Ayan. <clears throat> Good afternoon mga ka-viewers. Nandito muna tayo sa kanila. Ano? Zian. Ay muna, Zian.
Hello. Nahiya tuloy si Sian eh, si Dadong, oh.
<laughs> Video lang tayo ng konti.
Asan yung ano mo?
Ayan. Ito.
Ah, yan.
Ayan. Magbe-bake sila ng ano.
Turuan ko lang. Macarons.
Okay.
Nahiya tuloy si Sian.
Ano ba yung gagawin niyo? Dalawa.
Gawa kami macarons.
Ayan.
So, add na natin yung 2.
Oh, yeah.
Condensed. Yeah, square.
Can I help?
Hi, Zoe.
Hi, Rose. Can I help?
Later, ha?
Okay. Uy!
Ayan. Ayan, ito naka-ready na yung lagayan.
Nahiya tuloy si Sian, Dadong. Ito.
Ayan oh, bumili pa yan ng ano, KitchenAid. Ayan.
It's good. Yeah.
Ayan.
Si Dadong ata yung excited. Yan, mix mo lang. Up, careful. So, ganun mo lang siya. Para hindi kalat. Kasi messy, di ba? Yan, ganun mo lang. Tapos, feel mo dito. Dahan-dahan lang na wag aapaw. <laughs> Kasi marami kang lilinisin. Yan. Ito, parang almost full lang. Ganyan. Tapos, yan, every time, ganyanin mo lang siya. Para hindi messy. Yan. So, ikaw try mo. Ikaw mag-feel. Careful lang, ha. Hindi, <laughs> baka masagi mo or yan. Yan, clean mo lang. Yan, tapos, conscious tuloy si Sian sa'yo.
Lang yan.
Wake up early, Could be anywhere. Madly, truly could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames.
Wala. Diba? Successful ang unang bake.
Shadows on my
Malamig na morning mga ka-viewers.
Good morning mga ka-viewers. Ito.
Grabe, ang lamig. Ngayon po ay minus 44 po yung ating wind chill. At ano lang siya, minus 30 lang po talaga yung ating temperature. Kaso lang, yun nga, mas malamig po yung kanyang real feel. Minus 44. Ayan po, uso po ngayon yung flu. At sabi nga ni Denise, may mga kaklase daw siya na mga inuubo-ubo. Eh siya, medyo may hawa na din. Tapos, ewan ko ako kanina madaling araw, sinisipon na din. Parang, syempre virus yun, diba? Parang ano, madaling makahawa, lalo sobrang lamig po ng panahon ngayon. Kaya kailangan uminom tayo ng mga vitamins. At uminom ng maligamgam na tubig. Masarap din yung ganito. Uminom ka ng yung luya na nilaga tapos lagyan ng honey at lemon. Napano? Maganda sa yung masarap sa lalamunan kasi 'di ba medyo warm siya tapos medyo maanghang ng konti. So ayun.
Pero dahil morning ngayon, kape mo.
Coffee is life kay Nguya.
Mamaya na lang. Kargahan ng gas no, para walang hangin na nakapasok at saka lamig.
Oo, oo nga. Ano? Karga tayo? Pasosyal dito.
Ano ang problema mo?
So yun po, nagbago yung isip. Magagas muna kami kasi 4 bars na lang. Para ano din, kumbaga walang bakante yung ano natin, lagayin ng gas. Sabi ng iba, mas maganda daw nga yan.
So mahirap din.
Ala, nabangas yung gilid niya ng sasakyan. Kasi sabi ng iba, ewan ko narinig ko, ewan ko kung anong ano nun, yung kagandahan pagka laging puno yung ano mo, lagayin ng gas. Ano ba yung ano nun, benepisyo sa sasakyan.
Tsaka ano ngayon?
Sobrang lamig din kasi, so dapat hindi natin pababain ng husto yung level ng ano.
At saka kapag nagpainit tayo ng sasakyan.
Madalas doon kami sa kabila nagpapagas. Pero dahil inabot na kami dito banda, sa Shell muna tayo. One, ano yun? Hindi ko nakita kung magkano. So siya na lang po yung bumaba. Tapos i-off na lang namin bago siya magkarga ng gas. So ayan po, in-off niya muna yung sasakyan.
Ano?
One, ano? Seatbelt. 157.9? Halos same lang naman sila ng Petro-Canada na price pa, no?
Kasi na,
Wow, na full tank. Ako pala <laughs> hindi naka-seatbelt. Sorry. <laughs> Ayan. Kaya nagno-notice naman yung sasakyan pag hindi ka maka-seatbelt eh. Ayan, natunog. Oh, yun, nanahimik na siya. So, hindi muna tayo dumaan ng Tim Hortons.
Pagas lang kasi sobrang lamig.
Oo nga.
Tamad na ako na mag-stay pa sa labas ng matagal.
Sabi ko nga sana bukas na ako maggagas. Kasi pagka ganito, kahit sabihin mo na makapal yung damit mo, wala eh. Lalo na sinisipon ako, baka mamaya lalong maramdaman ko yung ano, trangkaso. Mahirap pagka nagkakaedad ka na kasi konting lamig lang. Mararamdaman mo din yung epekto sa katawan mo, no?
Ano talaga?
Diba?
Hindi naman.
Unlike dati na <laughs>
Hindi naman palakas ang katawan natin noon eh.
humihina. Kaya pinilipat ko dito yung palmera kasi parang na-dry siya dun. Kasi malapit siya sa vent ng heater. Tingnan mo na iba yung itsura niya, oh.
Hindi mo okay na. Okay na yun dyan.
Pinagpalit ko sila netong isa. Kasi ito, taon na to eh. Hiyang siya dito.
Ilayo natin dyan konti. Oh.
Kaya nga. Op, dandan.
Ito naman ng bamboo na to, hindi naman siya na-dry eh. Kasi dun ko siya nilagay. Diyan siya dati. So, meron naman siyang ano dyan, vent. May vent dyan, pero parang hindi siya masyado na, ano pa, parang hindi na nibago ba? Hiyang yung mga succulents dyan, no? Kasi malapit siya sa vent. Siguro, no? Yung gusto niya kasi niyan, ano eh. Diligan mo tapos madadry.
Pero ito parang dry na.
Eh, ganun talaga.
Naghiwalay na yung lupa sa ano.
Once a week lang. Si Dadong ngayon gagawa ng almusal namin.
Ako pinutusan mo talaga.
Oo naman. Ito yung pinaglutuan ko kanina eh. Si Denise, baon niya yung noodles. Tapos, nag-toast ako ng bread. So, ito po yung lagay nating butter sa ating ito-toast na bread. Ay, wala ko na lang mag-ano na itong dalawa. Lagay natin dito sa ating, ayan, to-toast natin. Buksan mo muna pa yung pan. Ay, yung stove pala, hindi yung pan.
<clears throat>
Dito na lang po tayo magkape. Kasi si Dadong dapat dadaan ng Tim Hortons. Kaso lang, yun nga. Sobrang lamig po ngayon. Nasa minus 40 yung real feel. So, mas masarap. I-toast muna to. Tapos, lagyan siya ng etong butter. Para hindi soggy yung bread. So, dito ko po tinutoast yung aming tinapay. May air fryer naman, pero mas maganda yung dito siya ito-toast. Ayan.
Tayo mga ka-viewers. Pag dito black,
O bakit pag dun? Ah, regular.
regular kasi doon. May ano siya.
Pagka sa team siya, may isang cream siya. Dito, nag-healthy-healthyhan siya. <laughs> Healthy-healthyhan.
Hindi, dati pa naman ako nagbablack.
Oo nga, dati black naman tong iniinom niya nung nag-summer. Yung parang laging may naglilibre, tapos siya makadaan din doon. Parang nasanay na ulit sa double-double.
Minsan regular.
Pero sabi ko sa kanya, kailangan niya nang magbawas din ng sugar tsaka yung cream. So ngayon, ayan, nag-regular na siya. Tapos pag dito sa bahay, ano na lang, black. Pero may konting sugar, nilalagay mo. Konting brown sugar.
Sa gamit kong stevia.
Nag-stevia pala siya. Oh my gosh. Nasobrahan. Ayan. Lagyan mo na ng butter pa.
<clears throat>
So, yan, maganda kasi pag dito siya naka-toast to. May ano siya. Merong, ayun o, dumidikit yung design ng pan. Buksan natin ilaw.
Sana, ito na yung tatlo.
Panalo tong lasa ng ano. Itong, ano lang to eh, butter, tsaka may mga masasarap na mga <laughs> ingredients. Kaya, sobrang sarap. Feeling mo parang saan ka kumakain pa. Sa mamahaling restaurant. Masarap kasi, kakaiba. Hindi naman siya mainit, kaya okay lang kamayin. Sige, lagyan mo na.
Kahit isang side lang pwede mo.
O, sige. Sige, tipirin mo. <laughs> Okay na yan pa. Oo nga.
Isang side lang.
<laughs> Tinipid. <laughs> Ayan, oh. Pwede na yan. Diba ang ganda? Kasi dumidikit yung, <clears throat> ano. Ayan, oh. Ang ganda. Naggas nga lang kami kanina ni Dadong. Saglit lang. Sa Shell. Tapos hindi na kami dumaan pa ng grocery store. Hindi na kami dumaan ng grocery store kasi nga hindi maganda yung lalabas ka ng sasakyan tapos masagap mo yung lamig. Yung hindi ka nga lumabas eh. Masakit na katawan mo tapos alam mo yung maglalakad ka pa saglit dun at sobrang lamig, diba? Pero minus 40 something yung ano.
Tara na, baba muna tayo. Doon tayo magkape.
Kape muna tayo sa baba. Kape tayo mga ka-viewers. Ayun si Dadong. Habang nagkakape po siya, nanonood din po siya ng YouTube videos. Mga vlog sa Pinas, yung mga buhay probinsya. Masarap yung ganitong tinapay. Basta i-toast mo lang siya. Tapos yun nga, lagyan mo lang ng kahit konting butter lang. Yan yung pinapanood niya ngayon. Sino yan? Si Drew ba yan? Drubinski?
<clears throat>
Mm.
Yung asawa niya, taga Bicol.
Mm.
Pinay.
Ang galing din ng channel na to, no? Kasi kahit na parang delikado yung lugar, talagang pinupuntahan niya, no?
Mm.
Tapos,
Talagang iniikot niya talaga yung buong mundo.
Tapos yung pinapanood namin, yung Kalingap. Kalingap na channel, yung taga Bicol, tsaka sino pa? Maria Lasin. Ayan, pinapanood namin yan.
So, siyempre, yung sarili natin, si Jigger Villacorta.
Oo, si Jigger na taga Negros Oriental. Ayan, pinapanood din namin yan. Tapos habang nanonood si Dadong, ayan, nagkakape-kape.
Ganun lang talaga yung buhay dito. Ano, no? Ganito pag winter talaga, ano, no? Parang
Kulong ka lang sa bahay kung after magtrabaho. Ayan, kulong ka sa bahay. Tapos, pag nag-grocery, yun lang, lalabas ka, hatid sa bata. Tapos, hindi ka, eh kasi syempre, malamig naman pagka hindi ka naman pwede pumunta ng park, malamig.
napaka boring. Kaya hindi tayo mahilig sa ano,
Ha? Winter na outdoor activities.
ice fishing.
Mm.
Kasi wala na.
Malamig eh.
Nung una kasi kapag ice fishing kasi magastos.
Mm.
Kailangan mo rin ng tent na maganda.
Mm.
Diba? Fishing rod. Kailangan mo. Iba ka.
Iba pa ba yun yung fishing rod na para pang winter?
Yung fishing rod na ginagamit nila maliit lang din yun. Maiksi lang yun.
Ay, ganon?
Kasi doon lang sila sa loob ng ano.
Ah, may hole doon, tapos may tent.
Mm.
Ah, okay. Tapos, syempre, dapat ba may generator ka rin doon para may heater ka? Kung di mo kaya yung lamig?
Pwede naman kasi mayroon namang heater na gas.
Mm. Mm.
Kasi maliit lang naman ang ipainitan mo.
Mm.
Gastos.
Gastos nga.
Mm.
Tapos hindi naman namin masyado <laughs> makain yung ganong isda. Siya kakain pero ako hindi. Sayang. Pero kahit once lang siguro maganda din yung experience mo yun.
Sa sarap naman.
Kaso lang, mahal nga lang kasi din yung mga gamit. Di camping na lang talaga yung abangan natin, no?
Mm. Tuwing summer lang talaga.
Mm.
Hindi ko naman di, hindi, kayo lang.
Na-try ka ba ng Tabaganing pa? Ay, oo, nasubukan ko namin dati yung Tabaganing pero
May pasok ako nun.
pero kami lang ni Denise. Pero matagal na panahon na yun. Pero hindi po kami nakatagal. Kasi yung inakyat namin medyo mataas. Tapos, alam mo yung nakakapagod din yung akyat baba. Si Denise, nakatry siya once pero ako hindi. Parang inabangan ko lang siya dun sa baba. Tapos, ayan, after nung pagbaba niya, dumiretso na kami sa sasakyan kasi sobrang lamig.
Ayan mga ka-viewers, magluluto lang po tayo ng sinabawang gulay. Timplahan na po natin ng patis tsaka asin. So ayan mga ka-viewers, luto na po yung ating sinabawang gulay. Hanggang dito na lang muna yung aming video for today. Maraming salamat sa palaging panonood. Ingat-ingat. Bye-bye!